Andito na tayo sa Puerto Princesa, Palawan. Punta tayo doon sa venue ng game ng swimming. Ayan, ganyan kaganda ang Puerto Princesa, Palawan. Punta tayo ng swimming pool. Ayan. Good morning, good morning. Day 2 namin dito sa Palawan. Oo, mamaya. Dala nga yan ni Paul sa basketball. Dadaanan ko na lang. Oo. Ano oras ka laro niya? Punta muna tayo dito sa dagat. Yan, dito na tayo eh. Sama natin si Jeff. Oh, yeah! <laughs> Oh, teka, sasend kita kay Ma'am Sen eh. <laughs> Yan, are, pinadala nyo din eh. Oh, tanyo, loko na ah. Grabe oh. Dami nyog. Dito na kami sa dagat. Malapit sa aming resort. Saan nagpunta yung tricycle? Ha? Oh, ganito pala dito. Iyan, dito kami sa dagat. Hindi pala siya beach. Dagat lang. Yeah, good morning, good morning. Day 4 natin dito sa Palawan. Ayan. Dito kami nakatigil. Ayan, good morning, good morning. Ayan, day 5 natin dito sa Palawan. Babangking muna tayo ng Puerto. Sa lahat. Dalawang araw tayo hindi nagbabangking ng Puerto. Maaga tayo nakatulog. Ay, hindi pala. Pagdating ay tulog. Ayan, iba ng boses ko at ay, medyo makati na lalamunan. Good morning, good morning, good morning. Mga tropa, dito tayo ngayon sa beach. Tapos na mga game. Ayan, beach na tayo, beach. Unwind. On day 6 sa Palawan. Walang kuryente. Naulan pa. Maghapon na din sa guest house.
Day 7 natin dito sa Palawan. Mamimili tayo ng pasalubong. Ayan. Good morning, good morning, good morning. Good morning, dito tayo Bakery sa Baker's Hill. Yeah. Tayo Baker's Hill. Ayan. Yung Baker's Hill nila. Oh, ganda. Nandito po tayo, Iwahig. Sinama namin si Jeff. Gusto mo marating ng Iwahig, oh. Oh. Ihatid na ho namin si Jeff sa ano, sa Iwahig. Iwanan namin dito si Jeff. Ayan, dito tayo sa Palawan Fishport. Titingin tayo ng lapu-lapu. Isda pang uwi sa Batangas. Ayan, dito to sa may Baywalk.